Kinumpirma na ng pulisya kung may kinalaman ng radio D J na si Karen Bordador sa umano'y pagtutulak ng iligal na droga ng kanyang nobyo. Nasa kote si Bordador at kasintahan niyang si Emilio Lim sa isang bypass operation noong Sabado sa Pasig. Nakuha raw sa kondo ni Lim ang ilang sachet ng marijuana at mga ecstasy na may street value na higit dalawang milyong piso. Kilala umano ang nobyo ni Bordador bilang drug supplier sa ilang high-end bars at mga taga-showbiz. Nauna nang tinanggi ni Bordador na may kinalaman siya rito at giit niya na bumibisita lamang daw siya sa kondo ng kanyang kasintahan. Kaugnay ng balita sa nahuling D J at kasintahan umanong drug lord, makakausap natin si Chief ng N C R P O, Oscar Albayalde. Magandang tanghali po, Sir General.
Magandang uh, tanghali po, Sir Raffy, at magandang tanghali po sa lahat ng uh, nakikinig.
Una-una po, General, congratulations po sa mga tao ninyo po ano, sa pagkahuli nitong uh, kay Bordador at yung kanyang boyfriend. Ang unang tanong ko po, Sir, natsamban lang po ba itong si Bordador o matagal na pong nasa watch list po ninyo?
Hindi po, yung uh, si Lim po ay matagal na rin pong nasa uh, sinasurveillance yan, kasama po doon sa mga tinatawag nating high value targets natin uh, ng ating mga district anti-illegal drugs. <clears throat>
Okay. So, sabi niyo po na ginagawa na po ng investigasyon ang kaso. So, ano po ang lumilitaw sa ginagawa niyong investigasyon so far tungkol po sa magkasintahang ito?
Actually, tapos na po yung investigasyon, na-file na po yung kaso laban sa kanila at ngayon po ay nakadetain sila sa S P D da Dait. Na-file na po yung, uh, na-inquest na po sila uh, kahapon pa.
Okay.
At uh, ngayon po ay naka-detain sila sa uh, District Anti-Illegal Drugs Detention Cell ng S P D.
Opo. Si, good. Sinasabi po na ito na pong si Lim, yung uh, boyfriend nitong si Bordador, ay supplier daw po ng uh, illegal drugs ng mga artista.
Oo.
Okay. Sa...
Uh, tama po yan, hindi lang po yan, pati po yung mga pinaghinalaan din po natin siya na nagsus ng mga ecstasy sa, sa mga high-end na bars, sa uh, particular po sa Global City sa Taguig.
Mm. Okay. Meron ho bang pangalan ng mga bar na pinagtatambayan nito or uh, pinagtatambayan ng mga parokyano nito o kung saan nangyari po mga bentahan, General?
Ah, wala pong specific na bar, pero meron na po tayong effort sa mga bars na yan na kung saan eh, lahat po yan ay nag, uh, nakiusap na sa atin, yung mga uh, more or less twenty-four na owners ng bar na kung saan willing po silang humarap sa ating uh, Chief P N P sa August twenty-four at uh, pumirma ng uh, Memorandum of Agreement or Undertaking na sila po ay tutulong sa kampanya natin sa illegal na droga.
Mm. Okay. Okay. Si Lim po ang supplier ni Bordador. So, I'm sure si Lim din po ay merong supplier. Na, na laman niyo na po ba kung sino ang supplier ni Lim?
Uh, wala pa po sa ngayon dahil uh, hindi pa po natin nababasa yung uh, tactical interrogation sa kanya. Kaya wala pa po siyang uh, binabanggit kung saan niya kinukuha yung, uh, yung uh, kanyang supply na ecstasy saka yung shabu.
Pero meron po mga bali-balita, I don't know kung nakarating na rin po ito sa inyo. Uh, ito na pong supplier ni Lim, ito po'y bali-balita, isa raw pong uh, socialite na journalist.
Opo.
Yan po ba'y nasa radar nyo na? Na kolumnista raw po.
Ah, hindi ah, hindi pa po. Ah, i-verify po natin mabuti yan. At uh, para po makuha natin talaga yung supplier nitong si Mister Lim.
Ito raw pong socialist, uh, socialista o alta sociedad na journalist, ito raw po talaga ang supplier ng mga mayayamang tao, especially yung mga nakatira sa mga exclusive subdivision.
Opo.
Nabalitaan niyo na po ba ito?
Opo. Ah, hindi pa po. Ah, ngayon lang lumabas yan, ah, pero ipapaimbestiga po natin mabuti yan.
Okay, sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong time sa amin, N C R P O Chief Oscar Albayalde, at congratulations po sa inyong achievement.
Maraming salamat po sa inyo at magandang tanghali po.